Hi guys! Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon, ihahatid na naman po ako ni Father. Kasi hindi po ako nakapag-vlog kasi may pasok po ako. Sabado, Linggo lang po yung wala akong pasok. Doon ako nag-vlog Sabado at Linggo. So, suportahan niyo po kami ni Father and Daughter para may support po kami. Huwag kayong kwan ah, huwag kayong mangukwan sa aming video.
Magsasawa.
Huwag kayong magsasawa sa aming video ni Father and Daughter para may support po kami. So, thank you po sa nagbibigay po ng star sa amin, ni Father. Thank you po. God bless. Bye-bye. Huwag niyo pong lilimutan na mag-like, comment, share para updated po kayo sa Father and Daughter. Maraming salamat. Bye-bye.